Pinatawan na ng Ombudsman ng preventive suspension si Bamban Mayor Alice Guo. Dahil dito, inaasahang mas bibilis na ang paggulong ng investigasyon sa mga alegasyon laban sa alkalde. Si Daniel Manalastas sa report.
6 na buwang preventive suspension ang kinahaharap ngayon ni Bamban Mayor Alice Guo base sa inilabas sa kautusan ng Office of the Ombudsman, kasunod ng reklamong inihain sa kanya ng Department of Interior and Local Government. Ilan sa alegasyon na pinukol kay Guo ang pag-issue umano nito ng business permit sa Zun Yuan sa dalawang okasyon. Una noong June 27, 2023, kahit pa wala umano itong Fire Safety Inspection Certificate. At nitong Enero kahit pa mapapaso na ang Provisional PAGCOR License noong Pebrero. Nakasaad pa na bumuo ng task force ang DILG upang imbestigahan ang posibleng kaugnayan ng LGU officials sa illegal na POGO operation sa Bamban. Nakasaad pa ritong inamin daw ni Guo na pagmamayari niya ang 50% shares of stock sa Baofu, pero na-divest na raw ito sa pamamagitan ng deed of assignment bago siya umupo sa pwesto noong 2022. Matatandaang ang Zun Yuan ang niraid ng mga otoridad noong Marso na nasa Baofu Compound dahil umano sa alegasyon ng human trafficking at illegal detention. Maanghang naman ang tirada ni Senator Risa Hontiveros kasunod ng suspension ni Guo. Pinaratangan niya ang alkalde na may koneksyon sa POGO. Kahit ilang beses pa raw pasinungalingan ni Guo, dokumentado raw ang lahat. Ayon naman kay Senator Sherwin Gatchalian, kahit pa masampahan ng reklamo si Guo, magpapatuloy pa rin ang investigasyon nila para mahimay ang detalye hinggil sa pagtatayo umano ng POGO Hub sa Bamban. Panawagan naman ni Senator Joel Villanueva.
We call on our government agencies to step up their game kasi to begin with, di ba, hindi na dapat nangyari ito. It gives a strong signal to local government units to look into their jurisdictions na masabi natin na talagang ikaw ay tunay na lingkod bayan.
Ayon kay PAOCC spokesperson Dr. Winston Romeo Casio, dahil suspendido si Guo, mas madali nilang mapapasok ang munisipyo upang makahingi ng mga dokumentong kakailanganin nila sa investigasyon.
As far as we are concerned po, may mga nakita kami mga violations niya with regards to mga administrative, actually, mga tax evasion charges, kakasuhan po natin siya. Maaring sampahan din po namin siya ng mga violation ng Securities Regulation Code. Maging yung iba pa pong mga opisyales ng Hongsheng at saka ng Zun Yuan at Baofu.
Sa panig naman ng Office of the Solicitor General, nagsisiyasat na rin sila kay Mayor Guo at hindi makakaapekto sa kanilang sariling investigasyon ang ibinabang kautusan ng Ombudsman. Pero kahit papano, maaari raw itong makatulong.
We're looking at a different angle other than the administrative or criminal complaint that might have been filed against Mayor Guo before the Ombudsman.
So walang effect except probably mawawalan si Mayor Guo ng control over the evidence that may be available in her office because she will be suspended preventively. And that's the purpose of preventive suspension, para maiwasan yung pagtago niya ng ebidensya kung meron man siyang intention to do it.
Inaasahan ngayong linggo ang executive session ng Senado patungkol sa mga isyong bumabalot kay Mayor Guo. Daniel Manalastas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.